Unboxing tayo mga katisoy. Dumating na Shopee natin. Tingnan natin to. Grill pan to ito mga katisoy. Buksan natin. <clears throat> Tingnan natin to kung maganda ito. <clears throat> Ay, balot. Ito na mga katisoy. Grill pan. Grill pan wow. Ito. Tingnan natin kung maganda ito. Ito ay mga ihawan mga katisoy. Ito ihawan ito. Pwede na mag-ihaw dito. Kahit hindi na kailangan mag magpapaga o magpa maggawa ng uling. Oh. <clears throat> Bili ko to sa Shopee. Shopee lang ito in order ko. Madalas ko ito makita sa kanila. Kaya sinubukan ko, susubukan ko kung maganda. Ito ay grill pan. Hmm. Tingnan natin kung maganda ito.
Hanggang dito na lang mga katisoy. Thank you. Salamat mga katisoy. Shout out muna kay Elias Pugi T V. Ay, so walang palaging tumutulong sa atin.